Good morning, good morning. Magandang araw sa inyo. Araw ng Miyerkules. Ang gagawin po namin ngayon ay ito, nag-o-open kami ng bubong guys para sa paglulusutan ng posting ginawa namin. Okay guys, i-update lang namin kayo mamaya. Good morning, good morning. Magandang araw sa inyo. Araw ng Miyerkules. Ang gagawin po namin ngayon ay ito, nag-o-open kami ng bubong guys para sa paglulusutan ng posting ginawa namin. Okay guys, i-update lang namin kayo mamaya. Ito guys, update sa trabaho. Hindi ko lang nabidyohan kanina yung pagtayo ng poste. Bubuhusan na to guys. Naitayo na isang poste. Ngayon, yung dito naman ang bubuksan namin guys para maiano ang katuwang doon. Katuwang na ano, bubuksan namin. May tinatransfer pa yung ano. Hi! Hi! Guys, kasalukuyang binaklas yung kabila para maitayo yung kabilang poste. Hindi tayo punta tayo sa baba guys kasi nag-uusapan tayo yung isang ano, isang bababa tayo. Guys, masikip yung haluan kaya ako tigil lang. Kayo sa inyong bubuksan. Isang ano lang, isang way lang. Isang way lang para ano. Salaksakin mo dyan ah. Ha? Salaksakin. Para para kabel natin galing. Yan guys, oh. Parang mixer yung tagahalo ko guys. Oh.
Okay, thank you.
Tapos yung tagahalo guys, oh. Nantok po, nantok po.
Guys, ito guys, nabuksan na naman yung pangalawang kabila. Yung nanggaling doon. Ito naman kasi tatayuan ng poste yan hanggang dito. Mayroon dito, mayroon din doon. Kasi yung doon sa kanto na yun, may poste na yun eh. Doon na kami kukuha sa ano. Sige guys, kasi inaayos pa yung ano, pagbabagsakan. Update na lang guys. Inaayos pa yung baba. Kung sa hindi ko nakunan yung pag-akyat. Hindi pala naka-on. Teka lang, mali yan. Guys, binuhusan na yung pangalawa. Yung isa guys, okay na. Maliit lang yung parilya namin guys, masa ano lang, tsinta lang. Kasi hindi naman mata, hindi naman masyadong mabigat ang dalhin nito. Uh, ang slab nito, ano lang naman yung plywood. Bali yung hollow block lang ang dadalhin nito sa taas. Saka yung biga. Ito guys, nakatayo na isang poste guys. Kailangan namin lagyan ng stirrup yan guys. Yan eh. Uh, mahirap i-ano pag namin sa labas. Yan ang nilagyan. Sige guys, update na lang kayo mamaya.
Tayo lang three percent ang isang libo.
Bali, tatlong poste na tayo namin ngayon sa araw na ito guys. Nakakabuhos na yung pundasyon. Buhusan na.
Ano bro? Ano sili?
Guys, ayan guys, yung gawa namin sa isang araw. Tatlong poste lang na itayo namin guys. Masikip kasi yung area, kaya pero kompleto na guys, may buhos na sa puting yan. Dito na. Papaalam na ako sa vlog ko guys. Hapon na. Salamat sa inyo guys na walang sawang sumuporta sa channel ko guys. Sa mga silent viewers, saka sa mga subscriber. Maraming salamat. See guys, tomorrow naman guys. Isang araw ang gawa, tatlong poste lang na itayo.